Pinag-usapan natin itong pag uh, uh, tanggap, pag uh, titigil ng pagtanggap daw ng ilang mga ospital, mga private hospitals po ito ah, ng G L. Ha, G L po na ginagamit po ng ating mga kababayan. Tama-tama, nandito po sa ating linya ngayon ang presidente po ng Private Hospitals Association of the Philippines, yung tinatawag na P H A P I. Ayan. Ano na natin to? Isuki na natin to si Doctor Jose Rene De Grano. Doc, magandang magandang araw po.
Yes po, magandang umaga po at sa inyong lahat sa uh, Ronda Pilipinas. Opo.
O, opo, kayo, tayo po ay napapanood sa buong Pilipinas, uh, napapakinggan sa buong Pilipinas at online sa, sa buong mundo naman.
Ah, opo.
<laughs> Okay, Doc, linawin ko na po ito para ho medyo diretso na po tayo.
Hmm, okay po.
Ilan ho ang ospital ngayon ang hindi na tumatanggap po ng tinatawag na G L?
Well, actually tumatanggap pa naman po, ano. Ah, ah, balak lang po nila na itigil ito, no, kung sakali po na hindi uh, nila matatanggap yung kanilang mga receivables na um, lumalaki din po kasi ano, uh, medyo naapektuhan na, sinasabi nila ang kanilang mga operating expenses, kaya parang binabalak po nila na temporarily isuspend muna ang pagtanggap.
Mm.
Opo.
For the record po, wala ho kayong miyembro na hindi tumatanggap ng G L sa ngayon.
Meron pong nagsasabi na in a way, tin, ano nila, parang ini-slow down nila uh, ang pagtanggap.
Mm-mm.
Ano?
Mm-mm.
Halimbawa, dati tumatanggap sila, halimbawa ay everyday ng G L.
Mm. Mm-mm.
Sinasabi nila na, sige, tuwing Biyernes lang muna kami tatanggap, ganyan. Ano po. So parang in a way, ni-slow down nila, parang nililimit nila. Ano po.
Mm-mm.
Ah, meron pong nagsabi na uh, nung hindi na sila binabayaran, uh, nagsabi sila na i-stop muna. So yun naman po, bago kayo magpa-stop ng ganyan, kailangan i-inform nyo yung uh, Department of Health na tumitigil na kayo sa pagtanggap.
Mm. Oo.
Yun po.
Opo.
So far, yung pong nandito sa aming uh, probinsya, so far, wala pa naman pong nag-stop.
Mm. Mm.
Opo. Gusto lang po nila mag-stop pero uh, wala pa po ngayon.
Opo. Opo. Yung mga ospital po na Friday lang po na tumatanggap ng G L, yung Monday to Thursday po nila ay hindi tumatanggap, yun po ba ay na-communicate na sa D O H at alam na po ba ng D O H na hindi tumatanggap ang mga ospital na, na ito ng Monday to Thursday?
Ngayon. Mm. Well, siguro po uh, internal arrangement na lang po yun doon sa ospital.
Mm. Mm-mm.
Siguro sinasabi lang po nila, eh, medyo uh, hindi muna kami tatanggap ngayon, bumalik kayo ng Biyernes, ganun po. Uh, hindi naman po siguro kailangan i-inform pa yung uh, Department of Health pag gano'n.
Mm. Ah, okay. So pinababalik na lang natin ng uh, Biyernes. Paano po pag emergency yon, ah, Doc?
Yes po. Ah, hindi, wala man problema. Ito naman po kasi, hindi ito ano eh.
Sa bagay, tatanggapin din, ano?
Eh, ito naman po kasi hindi yan pambayad sa ano eh.
Oo, oo.
Usually po, ito po'y nadidischarge sa halos yung pasyente.
Oo, tama, tama. Oo.
Pauwi na po.
Oo, yung pauwi na kasi inaasik, inaasikaso na yung billing, no?
Opo, opo. Hindi po yung papasok. Opo.
Yes po, opo. Ito po yung mga out of pocket na actually, sa totoo lang, out of pocket uh, expenses na po yan.
Opo. Opo.
Opo.
So, uh, pinakikinggan ko po kayo, ibig sabihin po may dialogue na po kayo sa D O H at ano ho ang sabi ho ng D O H?
Tama po yan, na nakiusap po ako sa ating butihing uh, Secretary of Health at sinabi po niya na he will look into it at uh, yun nga po, pinasabihan na niya po yung regional uh, office na involved and then nakipag-usap na po sa amin.
Mm, mm.
Sabi naman po nila eh, nahirapan lang sila for the past uh, ilang months kasi nga po, una-una, nagkaroon ng eleksyon, pangalawa, medyo dumami po talaga, uh, nagdagsaan itong uh, guarantee letters. At uh, pangatlo po, siguro sa, sa sinasabi na rin nila na medyo kulang din ang tao nila. Opo.
Opo. Kung uh, ang pinag-uusapan po natin hindi, kumbaga ang kino-question nyo dito at na, talagang problema ng P H A P I dito, yung mismong proseso, Doc, ano?
Mm-hmm. Ay, siyempre po, alam nyo, ito po yung mga services rendered.
Mm.
Na, kumbaga sa ano, dapat po uh, sa mga services na yan, may kapalit ng pera.
Oo.
Ano po.
Oo.
Pero dahil ang pumapalit po diyan ay guarantee letter, no, yun po, medyo malaki din po eh, umaabot sa point na uh, maapektuhan na po yung uh, operasyon ng ating mga maliliit na ospital. Eh, kaya medyo po sabi nila, eh, anong gagawin namin? Medyo mag-stop muna kami ng uh, pagtanggap nito kasi otherwise uh, may, mahirapan talaga kami na magpatuloy sa aming operasyon.
Opo. Ah, uh, yun po bang pagreklamo ay both po, ano, doktor at saka ospital?
Actually, yung pong uh, MAIFIP fund na yan, yung pong MAIFIP fund ang tawag po natin dyan, yan po pwedeng gamitin sa supply, sa gamot, sa uh, doktor, sa bayad sa doktor, ganun po.
Ospital lang. Oo. Mm-mm, mm-mm. Oo.
Uh, hindi po yan katulad nung, uh, nung iba na uh, limitado lang, alam mo, sa gamot lang, ganyan, o sa gamit lang sa ospital, ganun.
Mm-mm. Oo. Oo, oo.
Ito po, pwedeng gamitin sa, sa mga iba't ibang bagay din po. Opo.
Paano ho ba yung, uh, <clears throat> excuse me, uh, paano ho ba, Dok, ang nangyayari? Uh, pag binigyan ho ng isang, sabihin natin, maraming letter for today, mga ilan panahon ho, linggo, buwan ho, bago ho bumalik yung, uh, yung, uh, pa, yung bayad ho doon para sa G L, yung sa guarantee letter na yon?
Mm-hmm. Ang meron po tayong tinatawag na M O A, no? Memorandum of Agreement with the uh, D O H Regional Office.
Opo. Opo.
At nakalagay po, nakasaad po doon na uh, within sixty days dapat na ibalik sa amin yung guarantee letter.
sixty. Ah, opo.
sixty or two months po.
Oo. Opo.
Uh, yung iba po, kaya medyo yung iba medyo na ano, kasi yung iba daw po ang kakulangan nila ay uh, last year pa. So, ibig sabihin, more than two months na po yun.
Ah, one year na. Oo.
Kaya medyo yung iba natakot na, sabi nila baka mamaya hindi na tayo bayaran ito. Eh, sabi ko naman po, medyo may pondo talaga yan, no?
Oo nga. Tama.
Maaaring yung pag-release lang ng funds ang medyo, alam niyo naman sa gobyerno, yung mga bureaucracy eh, medyo bumabagal ng konti minsan.
Tama. Hmm.
Ano po?
Oo, oo, oo. Yun hong, kung, uh, kung presyo ho ang pinag-uusapan natin, malak, gaano ho kalaki ang pinakamalaki na utang sa isang ospital para dito sa mga G L na to, Doc?
Mm-hmm. Meron po isang ospital na mahigit isang daang milyon po ang utang eh.
Oh, wow.
Pero yung iba po, nag-average siya ng mga uh, ilan lang, mga twenty million, ten million. Merong iba, uh, daan libo lang, ganyan po. Uh, pero yung suma total po sa aming probinsya lang ng Batangas, mga four hundred eighty million pa po ang uh, bayarin.
Hmm. What?
Ang bayarin.
Ang laki!
Opo.
Kalahating bilyon, Doc?
Uh, medyo po. Uh, yun po naman ni, uh, sabi nila, actually malaki naman po ang pondo talaga ng maipit.
Oo.
Ano?
Oo.
At uh, yun po ang pinagagarantiyahan nila. Opo.
Ano ho sabi ni Secretary? Meron ho ba siyang binigay na, uh, na oras o buwan o date kung hanggang kailan pwede iba? Kasi, uh, Doc, syempre, ang mga ospital, negosyo pa rin yan at the end of the day.
Mm-hmm. Opo. Uh, siyempre, yun po kasi yan eh, uh, binabayad namin minsan sa, sa ating mga empleyado, sweldo, et cetera, pambili ng supplies, pambili ng gamot.
Workers, oo, tama. Oo.
Yun nga po, na sabi naman po niya, gagawa niya ng paraan to, maayos to. At siyempre, eh, hindi naman po talaga directly kay secretary yan eh. May U S E C pong in charge diyan, ano.
Mm.
So sabi niya, okay, uh, uh, sasabihan ko na kung sino yung in charge and then para maayos to on the level na ng mga regional offices. So,
Oo, pero mas maganda pa rin na may kumpas ni Secretary, Doc, no?
eh, yes po, uh, sa kanya naman po nag-umpisa yon. At, uh, pero siyempre, sasabihan lang po niya, okay, ay, check niyo ito, ano, kasi nagreklamo halimbawa itong region na ito, and then check on it, and then yun po, nakipag-usap naman po sa amin yung aming uh, region.
Hmm. Mm-mm.
Kaya medyo hintay-hintay lang po, sabi ko sa aking mga kasama, medyo hintay-hintay natin dahil ginagawa na po nila ng paraan.
Mm-mm. Mm-mm.
Opo.
Oh, eh, pero ano hong sabi ng mga kasama ninyo? Okay lang?
Ay, sige po, okay lang daw. <laughs> Pero <laughs> sabi ko, titiis pa. Pero yun naman po, kahit naman ganun, uh, sabi naman nila, may, kung hindi man yung kabuuan nung, nung halimbawa, sabihin natin na may utang na fifteen million, kung hindi man ng kabuuan yan, ay may, may lalabas daw naman po na kahit mga isang milyon, dalawa milyon, o tatlo milyon, hindi po lang agad nila siguro maibigay yung, yung buo, yung buong uh, uh, amount na yon.
Konti pa. Oh. Oo. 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 Oo.
Opo.
Mm. Nako, eh, parang problema rin yata dyan, Doc, yung prioritization kung sino mauunang bayaran, <laughs> sino mahuhuli. Parang ganun din yan, Doc, ano?
Ay, ay siguro naman po yung pantay-pantay ang mga yan, but then of course, uh, titignan po natin yan na the context ng uh, may pondo naman.
Oo. Mm.
Ang importante po, dumating sa kanila yung pondo dapat at sila naman ang magdi-distribute.
Oo. Mm-mm.
Ano po, yung ganun po dapat yun.
Oo.
Opo.
Doc, um, para sa kaalaman ng mga kababayan po natin, sa lahat ng mga nanonood, nakikinig, lalong-lalo na sa T V, saan ho nanggagaling ng mga opisina itong mga G L na to? Pak- pakisabi nga ho, senador, L G U, sino po? Sino po ang mga?
Yeah, po.
Opo.
Actually po, uh, senador, uh, uh, congressman, mga party list representatives, yan po, uh, mayor, lahat po, hanggang sa po sa, sabi nga po nung isa, ano, kahit po presidente ng A B C, ng Association of Barangay Captains, eh, nag, nag-i-issue din daw po ng mga ganyan eh.
Ah. Okay. Barangay. Ha?
So, depende po yun eh.
Oo.
Merong iba na hanggang limang libo, yung iba hanggang sampung libo, yung iba hanggang quinse mil, ganun. Parang ganun po ang ini-issue nila.
Mm. Ito yung four hundred million kung to, ito total natin.
Opo, mga ganun po. Eh, yun naman po yung mga forty plus na hospital po yan sa buong Batangas.
Wow. Wow, napakarami. Teka muna, uh, Doc, matanong ko rin ho kayo. Uh, kayo ho ba may problema pa sa PhilHealth? Wala na?
So far yung uh, current account po natin, tinatawag natin yung current, ano, hindi po yung mga ano, ay maganda naman po ang bayad nila, no, mabilis.
Oo. Current na lang. Oo.
At uh, so far, eh, lumiit-liit na yung aming mga uh, return to hospitals at saka denied claims.
Oh. Oo.
Pero meron pa rin po siyempre kami hinahabol uh, noong pang uh, time ng pandemic.
Oo, oo.
At yun naman po ay under negotiation pa.
At saka hindi, eh, importante, nakikipag-usap, Doc.
Mm, po, yung pong bagong pamunuan natin ng Pangulo na Doctor Mercado eh, ay open na open naman po sa dialogue at lagi nga po kaming halos nagkikita noon pagka may mga problemang ganyan.
Iyon. Okay, so linawin lang natin na, Doctor De Grano, ha, na uh, pag nag-stop na na mag, uh, tumanggap ng G L ang mga ospital sa Pilipinas, kailangan merong communication ang ospital na yon at saka ang D O H.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ibig sabihin sa communication may letter, uh, Doc.
Opo. Mm. Eh, kasi po meron nga pong M O A yan at nakasaad mo naman sa M O A na kung sakaling gusto, tumi- gusto na nilang tumigil ng pagtanggap ng guarantee letters, inform lang po dapat yung opisina.
Oo.
Na sa ganun, eh, yun po, ma-stop din yan. Ano po, yun.
Oo. Oo. Ako, Doc, eh, meron akong isang last last question na to. Uh, promise, ah, Doc.
Mm-hmm.
Meron ba nagsabi na isang ospital, ah, Doctor De Grano, pagka hindi ko ho nakuha itong, uh, itong pagkakautang sa G L na ito, after one month, magsasara na ako.
Ah, usually naman po, hindi gano'n, ano? Ah, ah, ang ano lang po doon, sasabihin na lang po nila, eh, medyo i-stop na po namin, makikiusap silang gano'n.
Mm.
And then, pagka gano'n naman po, ah, directly, uh, siguro kakausapin na po namin talaga yung regional office at sinasabi namin kung ano nagiging problema. At mm, normally naman po, uh, nagagawa po ng paraan. Opo.
Yun. Okay. Maraming maraming salamat po, Doc, sa binigay niyong uh, oras sa D W I Z po.
Maraming salamat din po at uh, magandang umaga po.
President po ng Private Hospitals Association of the Philippines, Incorporated. Yun pong tinatawag na be happy. <laughs> I want to be happy. Ay nako, buti na lang medyo ano si Doc, ano, medyo uh, very light at um, magaan pa rin si Doctor Jose Rene De Grano.